Naranasan mo na ba ang magkaroon ng tinik sa iyong pananampalataya? Ito po mga kapatid ang ating pag-uusapan ngayon. Ngunit bago po ako magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. At huwag nyo rin pong kalimutang isubscribe ang YouTube channel ng aking wife, Grace Arcillas T V, at yung isa kong channel na Christian Tips. Salamat po ng marami sa inyo. Now ngayon, dadako na po tayo sa ating pag-uusap, pag-aaral. Welcome po mga kapatid sa ating Devotional Bible Study. Day seventy-four na po tayo. Ang ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Second Corinthians chapter twelve verse seven. Ang sabi, "And lest I should be exalted above measure by the abundance of the revelations, a thorn in the flesh was given to me, a messenger of Satan to buffet me, lest I be exalted above measure." Sa Tagalog po mga kapatid, ganito ang ating mababasa. At nang ako'y huwag magpalalo ng labis dahil sa kadakilaan ng mga pahayag, ay binigyan ako ng isang tinik sa laman ng isang sugo ni Satanas upang ako'y tampalin nang ako'y huwag magpalalo ng labis. Now, ang ating topic po ngayon mga kapatid, tinik sa buhay ng mananampalataya. Alam naman po natin, pag sinabing tinik ay masakit, hadlang sa lalamunan kung may tinik yung lalamunan natin, hadlang sa daraanan kung dadaan tayo, maraming tinik, at di mapalagay kung may tinik. At lalo na po yung mga magagandang butil kapag naitanim at kung maraming madamong matinik ay hindi po makakatubo ng mabuti yung magagandang butil. So, yung tinik po mga kapatid ay masasabi po nating hindi maganda yung ating feelings or condition kapag mayroong mga tinik. Now, ano po yung tinik sa buhay ng mga mananampalataya? Mayroon pong dalawang bagay. Ang una po, ang sugo ni Satanas. Ito po ay tinik sa buhay natin. Anumang mga taktika ni Satanas, mga ginagawa ni Satanas, mga messenger ni Satanas, o di kaya ay mga pakana ng dyablo, ito po ay tinik sa buhay natin mga kapatid. Mga persecution, ito po ay tinik sa buhay natin bilang mananampalataya. Basahin natin ang sinabi ni Apostol Pablo. Dito po sa verse seven sa ikalawang Korinto dose. At nang ako'y huwag magpalalo ng labis dahil sa kadakilaan ng mga pahayag, ay binigyan ako ng isang tinik sa laman ng isang sugo ni Satanas upang ako'y tampalin nang ako'y huwag magpalalo ng labis. Mga kapatid, sa buhay ni Apostol Pablo, he said, a thorn in the flesh was given to me.
Yung thorn in the flesh, ibinigay sa kanya. Ang sabi po ng iba, binigyan daw siya ng sakit na hindi na po gagaling. At um, marami po yung mga ibang interpretation tungkol dito sa tinik na sinasabi ni Apostol Pablo. Sapat na raw yung sagot ng Diyos sa kanya, hindi na pagagalingin. But para po sa akin mga kapatid, maybe yes, maybe no. Wala pong kumpleto at tamang detalye kung sakit ba talaga yung ibinigay sa kanya na sinasabing tinik. Although may mababasa po tayo sa Magandang Balita Biblia. But sa English version o di kaya sa King James version, hindi po sakit ang tinutukoy dyan mga kapatid. So para sa akin, maaring maybe yes or maaring no. Kasi walang kumpletong detalye. Ngunit, sa aking observation and personal uh, investigation, ang tinik sa laman na sinasabi ni Pablo ay ang persecution na naranasan niya na nagsisilbing sugo ni Satanas. Kung titingnan po natin yung mga konteksto ng Bible mga kapatid, makikita po natin yung naranasan ni Apostol Paul. Katulad na lang dito sa ating babasahin konteksto, iatras po natin sa Ikalawang Korinto onse, twenty-three hanggang twenty-seven. Ito po ang pagkasabi. Sila ba'y mga lingkod ni Kristo? Nagsasalita akong parang isang baliw. Ngunit ako'y mas mabuting lingkod ni Kristo kaysa kanila. Higit ang aking paghihirap kaysa kanila. Makailang ulit akong nabilanggo, hinagupit ng maraming bisis at madalas na mabingit sa kamatayan. Limang bisis akong tumanggap ng tatlumput siyam na hagupit mula sa mga Hudyo. Tatlong ulit kong naranasang hagupitin ng mga Romano at minsan namang binato. Tatlong bisis kong naranasang mawasak ang barkong sinasakyan. At minsay maghapot magdamag akong lulutang-lutang sa dagat. Sa malimit kong paglalakbay, nalagay ako sa iba't ibang panganib, sa mga ilog, sa mga tulisan, sa mga kapwa ko Hudyo at sa mga Hentil. Mga panganib sa lungsod, sa ilang, sa dagat, sa mga nagpapanggap na mananampalataya. Ito pa, verse twenty-seven, naranasan ko rin ang labis na hirap at pagod, malimit na pagpupuyat, at matinding gutom at uhaw. Naranasan ko ang ginawin, ngunit wala man lamang maibalabal. Kaya mga kapatid, malinaw na ito po ang tinik sa pananampalataya ni Pablo. Ngunit dahil dito, mas lalo po siyang lumakas sa pananampalataya at hindi nagtagumpay si Satanas sa buhay niya.
Kung titingnan po natin ang ikalawang Korinto uh, dose diyes, ang sabi, dahil kay Kristo. Sabi ni Pablo yan, walang halaga sa akin kung ako may mahina, kutyain, pahirapan, usigin, at magtiis, sapagkat kung kailan ako lalong mahina, saka naman ako nagiging malakas. So sa karanasan ni Paul, mga kapatid, sino po ang hindi manghihina sa kanyang buhay? 'Di ba? Sa kanyang mga karanasan. Maaring ito'y sa physical condition na matanda na siya, o dahil po sa mga persecution na dinanas niya, ang kanyang katawan bagsak na, nang, nagkaroon siya ng mga panghihina. Pero yung spiritual na buhay niya hindi naapektuhan. Mas lalo pa ngang lumalakas. Kaya ang sabi niya, dahil kay Kristo walang halaga sa akin kung ako may mahina. Kutyain, pahirapan, usigin at magtiis. Sapagkat kung kailan ako lalong mahina, saka naman ako nagiging malakas. Mahina man ang physical, pero yung spiritual patuloy na lumalakas. Marami mang tinik sa buhay, pero patuloy siyang lumalakas. Kaya mga kapatid, ang tanong, ikaw, kumusta ka? Ano ang tinik sa buhay mo bilang Kristiyano? Tandaan po natin na maraming kasangkapan si Satanas para tayo ay mabagsak. Iba't ibang paraan at taktika para tayo ay manghina, manlupaypay, manlamig at mabagsak. Ngunit, magpakatibay tayo dahil hindi tayo excuse dito. Tandaan po natin na makakaranas din tayo ng tinik sa buhay natin. Tulad ni Apostol Pablo. Bagamat hindi ka pattern, iba yung karanasan ni Pablo, pero pareho tayong makakaranas ng tinik sa buhay natin. So ano ang tinik sa buhay ng mananampalataya? Ang sugo ni Satanas. Maraming mga persecution na mga nangyayari sa buhay natin o kung ano-anong iba't ibang paraan bilang messenger o sugo, mga taktika ng ating kaaway. Number two, ang paghihirap ng kalooban. Ito ay tinik din, mga kapatid, sa ating pananampalataya. Sa mga dinanas po ni Pablo, siguradong nakaranas siya ng matinding paghihirap ng kalooban. Ah, halimbawa na lang, noong nabilanggo siya. Oh, di ba? Mas matinding paghirap ng kalooban kapag ang isang tao ay nabilanggo. Di ba? Walang peace. Kaya si Pablo, maaring grabe yung paghirap ng kanyang kalooban. Hindi lamang po siya uh, nabilanggo. Kung ating review yung binasa kanina, ang sabi po sa ikalawang Korinto onse twenty-three, sila ba'y mga lingkod ni Kristo? Nagsasalita akong parang isang baliw. Ngunit ako'y mas mabuting lingkod ni Kristo kaysa kanila. Higit ang aking paghihirap kaysa sa kanila. Makailang ulit akong nabilanggo. Daming beses na pala siya nabilanggo. Hinagupit ng maraming beses at madalas na mabingit sa kamatayan. Ma- maaaring na-torture po siya, pero mga kapatid, makikita po natin na talagang nagpapatuloy siya. At Natural, makakaranas po siya ng paghihirap ng kalooban. Baka nga dumating pa sa kanya ay yung confusion, mga pagtatanong. Maaring sabihin niya, Lord, sugo mo ba talaga ako? Tinawag mo ba talaga ako? Bakit naranasan ko ang mga ito? Pansinin natin ang sabi sa verse twenty-six sa ikalawang Korinto onse. Sa malimit kong paglalakbay, nalagay ako sa iba't ibang panganib, sa mga ilog, sa mga tulisan, sa mga kapwa ko Hudyo at sa mga Hentil, mga panganib sa lungsod, sa ilang, sa dagat, sa mga nagpapanggap na mananampalataya. Naranasan ko rin ang labis na hirap at pagod, malimit na pagpupuyat, at matinding gutom at uhaw. Naranasan ko ang ginawin, ngunit wala man lamang maibalabal. Kaya mga kapatid, sa karana- kung sa karanasan, mas matindi si Paul. Ang dami niyang experience sa kasaganaan at sa kahirapan, marami siyang naranasan. Kaya ito ay masasabi kong tinik sa buhay ni Apostol Pablo. Ngayon, ang tanong po mga kapatid, kaya mo bang magtagumpay sa tinik ng ating buhay bilang mananampalataya? Naranasan mo na rin bang mag-alala? Naranasan mo na bang maghirap, magtiis, magduda, at magdusa? Mabalisa, matakot, mawalan ng tiwala sa Diyos? Kung gayon, magpapatuloy ka ba para malampasan o aatras ka na lang? Sinasabi po sa Mateo trese, siyete at twenty-two, may mga binhi namang nalaglag sa may matitinik na halaman. Lumalago ang mga halamang ito at sinakal ang mga binhing tumubo doon. Kung ang binhi, mga kapatid, mapapansin natin yung mga butil, kung si-, siya ay naitanim at marami namang mga tumutubong halamang matitinik, yan po ang magiging tinik at sagabal sa kanyang paglago, sa kanyang pagtubo. Kaya ang tendency, mas lalawak yung maraming tinik, natalo po yung mga halaman. Now, ano pong ibig sabihin nito? In verse twenty-two, ang binhi namang nahulog sa may damuhang matinik na halamanan ay naglalarawan ng mga taong dumirinig ng mensahe. Ngunit dahil sa pagkabalisa sa maraming mga bagay at pagkahumaling sa kayamanan, ang mensahe ay nawalan ng puwang sa kanilang puso at ito ay hindi nagkaroon ng bunga sa taong iyon. Ano bang kahirapan ang nasa kabigatan ng iyong kalooban, mga kapatid? Ito ba'y tungkol sa pagkabalisa, mga bagay dito sa mundo? Maaring yan ay magiging tinik sa ating buhay. Kaya kapatid, kapag natalo ka sa damong matitinik na nagre-represent sa taong nakikinig ng mensahe ngunit puno ng pagkabalisa at pagkahumaling sa kayamanan, sila ay umatras, nag-stop, ayaw nang lumaban, magpatuloy. Hindi tunay ang puso mo, mga kapatid, sa Panginoon. Hindi ka nakapasa sa pagsubok na ipinahintulot ng Diyos. Ngayon, bakit ipinahintulot ng Diyos ang tinik sa buhay natin? Now, number one, para huwag magpalalo.
Ang ibig sabihin, para wag magmayabang. Dahil sa mga achievements natin, sa mga narating o accomplishment sa buhay, baka matuto tayong magpalalo, mga kapatid. Kaya ipinahintulot ng Diyos na mangyari sa buhay natin ang mga bagay na hindi natin gusto bilang tinik sa buhay natin. Ito po ang sinabi ni Pablo. Ulitin lamang po natin yung ating teksto. Sabi sa ikalawang Korinto dose siyete, at nang ako'y huwag magpalalo ng labis dahil sa kadakilaan ng mga pahayag, ay binigyan ako ng isang tinik sa laman, ng isang sugo ni Satanas upang ako'y tampalin nang ako'y huwag magpalalo ng labis. Para huwag magmayabang, nakaranas po si Pablo ng tinik sa kanyang buhay. Pangalawa, kung bakit ipinahintulot ng Diyos sa atin na magkaroon ng tinik sa ating buhay, para bigyan tayo ng boundaries. Bilang mga Kristiyano, huwag nating tangkaing masyadong believe or hangang-hanga sa sarili. Abilidad, kayamanan o kasikatan man yan, dahil may limitasyon lang tayo. Huwag dapat lumampas. Pag lumampas tayo sa buhay natin, wala tayong magagawa. Gaano man karami ang koneksyon natin, bibigyan niya tayo ng boundaries na hanggang dyan o dito na lang tayo. Huwag lumampas o mag-overpower. Now, pangatlo po, kung bakit ipinahintulot ng Diyos ang tinik sa buhay natin, para matest ang tunay nating focus. Saan ka ba talaga nakafocus? Kung talagang nakafocus ka sa Diyos, dadaan po tayo ng testing. Si Pablo, ang daming tinik ang nadaanan niya sa buhay, pero hindi siya nagpatinag, hindi siya na-out of focus, mga kapatid. Tandaan natin na madaling maging faithful, madaling maging active sa bibig lamang. Pero malalaman ito sa testing. Madaling maniwala sa testimony ng pagbabago, pero makikita ito pag sinubok. Maaring sabihin ni Lord, ang galing-galing ninyong magsalita, ha? Tika, magpapalakas ako ng ulan sa Sunday. Ayun, konti lang ang nakarating, mga kapatid, sa church. Wala nang nagawang paraan. Tuwang-tuwa pa nga dahil may dahilan na. Maaring sabihin ng mga Kristiyano, ay salamat, umulan, di ako makarating sa church. Hindi pasado sa testing. Paano na lang kung bigyan ka ng tinik sa buhay mo na hindi mo magugustuhan? Anong gusto mong tinik sa buhay mo? Sakit, kahirapan, o kung ano-anong mga problema dyan, anong gusto mong tinik? Mga kapatid, paano na lang kung yan ang dumating sa ating mga buhay? Eh, ulan pa lang, hindi na tayo makapasa sa testing ng ating Panginoon. Kaya, all things work together for good. Dumating man sa buhay natin ang tinik, may layunin si Lord at siya lang nakakaalam ng lahat sa buhay natin.
Para po sa iiwanan kong conclusion, mga kapatid, tandaan natin normal ang tinik sa buhay natin bilang mananampalataya. Hindi ka magtatagumpay at makakalampas kung hindi mo madadaanan ito. Dahil ito ang purification process, testing process, kung totoo tayo at para sa ating limitasyon. Huwag isipin na hindi ka makakalampas sa tinik. Ang pangako ng Diyos sa atin ay yung makapamuhay tayo na peaceful, joyful, and abundant life. Gusto ni Lord happy tayo bilang mga Kristiyano. Gusto niyang ma-enjoy natin yung kanyang creation sa tamang paraan. Kaya kung iwas ng iwas ka sa tinik ng buhay, lagi kang bagsak. Lagi kang back to zero. Lagi ka lang nasa simula at hindi ka makakaabante. Ngunit kung nalampasan mo na ang testing, ang tinik ng buhay, malalampasan mo ito, ma-feel mo rin ang pakiramdam ng nakalampas o yung naramdaman ng ibang mananampalataya na mayroong peaceful, joyful, and abundant life in God's presence. Kaya ilampas mo na yan, mga kapatid, para hindi na yan magpabalik-balik, kundi may bagong challenge. Pero kung hindi mo malampasan, hindi mo makayanan ang tinik na yan, patunay lamang yan, mga kapatid, na hindi ka pasado sa testing. Kaya bilang mga Kristiyano, dapat maging aware tayo sa mga bagay o mga tinik na dumarating sa ating buhay. At go forward, manatiling strong, katulad ni Apostol Pablo. Bagamat humihina ang kanyang katawan, pero ang kanyang spiritual ay patuloy naman na lumalakas. Para po sa ating review, ano ang tinik sa buhay ng mananampalataya? Mayroon po tayong dalawang bagay. Ang una, ang sugo ni Satanas. Maaring tinik yan sa ating pananampalataya. Pangalawa, ang paghihirap ng kalooban. Ito ay tinik din sa ating pananampalataya. So bakit ipinahintulot ng Diyos ang tinik sa buhay natin? Ang una po, para huwag magpalalo, para huwag tayong magmayabang. Pangalawa, para bigyan tayo ng boundaries. Uh, huwag tayong lumampas. At number three, para matest ang tunay nating focus. Pag nakapasa tayo dito, ibig pong sabihin mga kapatid, tayo po ay matibay at tayo po ay totoong anak ng Diyos. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po ng marami. Magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na video. God bless everyone.